Hmm, lumabas na yung iba mga kainsan. Ating pinapatukaan na agad rin. Oh. Ah, mga kainsan, magandang umaga po. Hala, nangingitlog na po sila oh. Ayun mga kainsan, oh, may itlog na naman sila oh. eight days na po silang nangingitlog. Ah, ilan nga ba? eight days nga po. Yan, nagsisimula na. Kaya lang mga kainsan, ang problema, ari mga tandang na ito ito. Kaya naman sa barako po, ay babawasan ko na po ay ang ating inahin ay pipito. Ay ang siste. Shh, shh. Ang siste po ay inaano nila. Kaya naman mamarako po. Yung iba po lumabas na oh, yung ibang tandang. Binabarakuhang maigi yung aming inahin pa pagkabigat. Ang bigat po oh. Yan ang tataba ay. Ari mga, kaya ang mga inahin po, lagi po silang nakahapon. Hmm. Yan, may itlog na naman mga kaisan. Tamo yan oh. Pagkatapos kong kumain, ang mga inahin nahapon na agad yan. Naipa pala yung iba oh. one, two, three, four, five. Ayaw po nilang bumaba. Dahil kaya naman po itong mga tandang na ito. Babawasan ko na po. Ang ititira ko lang po ay dalawang ganador. Ayun oh. Good morning, good morning, good morning. Baba na kayo. Gawa nitong mga tandang na ito ay hmm, dali. Mamaya ikukuha ko yung saha. Mm, mm. Namiss na po nito mga sa ang saha. Mm. Saha po ang kinakain nito eh. Mm. Dali, oh, may in-order na rin po tayong pugad. Mga kainsan. Pugad po ng manok. Pasok kayo, pasok, pasok. Mm, thank you. Madilim po, madilim pa mga kainsan. Ala, anong oras na ba? Alas singko po, alas singko trenta, hanggang alas sais na. Asula po ang pakain nito. Asula, Bayo two. At saka ano po, ang tawag nito? Ah, saha po ng saging. Ang dali na kayo. Dali na. Pag po busog na busog mga kainsan, nakakadalawang itlog po sila maghapon. Ang isang inahin. Ay, ari po kahapon pa, hindi ko nakuha. Parang itlog na ari. Eh, eh. Dali. Dali kayo, natakpan yung camera. Yan, sinasabi ko na ay. Kaya naman sa barako rin bulik na rin ay. Uy. Ika. Ito mga kainsan eh, ano? Ito mga nauna po. Hey, tutukain mo na naman yung itlog. Kahapon itinuka mo na. Ito po ay ano mga kainsan, ang tawag na rin. Gagawin po natin itong uh, attraction po itong dito sa ano po. Mga ano lang naman po. Mga pitang inahin, dalawang tandang. Gawa ng para ano po.
Hindi naman po ito babaho sa campsite. Ano lang, paglilibangan lang ng mga bata, pwede magpakain. Hmm. Ikukulong lang natin po sa magandang kulungan. Chicken wire. Para maganda sa po. Attraction din po sa mga bata. Tapos pwede po silang mag-pick ng itlog. Lumabas na sila oh. Ayo, ayo. What's up mga kainsan? Magandang umaga po. Ayan, good morning mga kainsan. Sa mga pumupunta nga po pala sa bahay ng mga alas sais ng umaga, alas siyete, ay pasensya na po at ako yung hindi po ninyo aabutan at ako po'y pirming maaga po sa bukid. Ito mga kainsan oh, napanood ko lang po ito sa isang episode po. Ito mga kainsan oh, matibay po siya, para po siyang pag nilagyan ng chemical, nagiging ano po siya, para po ginagawa siyang bag, sombrero. Ito oh, pakita ko sa inyo mga kainsan, malapitan oh. Uri po siya ng damo na kung iisipin mo, napakayaman talaga ng Pilipinas sa ano, ano, sa kumbaga likas yaman. Talagang narito na sa atin lahat ano. Tayo na lang ang magdi-discover. Ayan oh, sana po uh, i-email nyo ako. Tapos ay comment po kayo sa akin kung uh, nalimutan ko na eh. Dumaan siya kagabi. Sabi ko ito yun ay. Talagang ito. Ay di sinilip kong maigi, pinanood ko. Talagang inulit-ulit ko. Ito yun, ito. Itong damong ito. Nilalagyan lang nila ng chemical para mas maging matibay. Siyempre pag pinagsama-sama mo na nga naman ito, talagang Sobrang tibay po. Mm. Matibay siya mga kainsan. Or uh, baka po gusto niyo ng binhi. Ayan po, marami dito sa amin. Pwede po kayong kumuha dito. Oh. Or baka po mak <laughs> makapagbigay ng trabaho sa komunidad. Oh. Marami po sa amin dito. Yan. Makikita nyo lang po yan sa mga tabing palayan. Ayan oh, biruin mo, dami nito. Oh. Ilang bag na magagawa niya, no? Kainsan niya, ang dami niya sa amin, ah. Ay siguro nga po. Damo ay, damo. Tapos ay yung, yung water lily. Pwede rin. Yan mga kainsan, humihingi din po ako ng pasensya sa inyo. Yung iba po ay nagmi-message. Hindi ko po mabasa kayo lahat. Pero iniisa-isa ko po. Yung iba nga po two months bago ko mabasa. Pero nireplyan ko po, ah, haya, hintayin po ninyo yung ano, hayaan mo po ako'y babasahin ko po lahat yan. Kainsan, pwede bang maglakad sa inyo sa Pilapil? Pwede, pwede po. Yeah, ilalakad laang po ay. Bababahin pa po kita. Yan. Gusto daw nilang uh, maglakad sa Pilapil po. Pupuntahan lang natin mga kainsan yung aking uh, kaibigan si Elmer. Nag-i-spray po siya ng uh, lanit doon sa kabila. Si Dasil mga kainsan papasok na oh. Toy! Ayun oh. <laughs> Napasok na po yan. <laughs> Hindi na po natin makakasama. Pag Sabado at Linggo po. Update ko lang po kayo. Buhay na po sila mga kainsan. Ginagatas po natin. Masyadong baby pa po. Alam mo mga kainsan, ito ay nasama sa akin sa Pilapil. Ano? Kamusta? Neng! Tulog pa si Muningning ko. Neng, tulog ka ba? Magpapata magpapatubig po tayo dito mamaya ng palisdaan. Bukas po ay uh, last uh, terno dito. Ihahide na yung mga sako. Tapos ay makikita na po natin. Papatubigan na natin ito mga kainsan. Yun. Tapos na. Tapos ay yun mga kainsan. Ayos na yung project natin isa. Ayos na. Nag-ronda din po tayo kagabi din eh. Pupuntahan ko lang po yung aking kaibigan si Elmer. Nag-i-spray. May nahuli po si Nakambal kahapon dito ng unguha. Tumakbo po. Kabataan po na payat na puro tato. Nahuli po ni Nakambal. Yan si Elmer po, nag-i-spray. Pagkaagap po din ano to eh. Maatang yan ano. Ay, pakadami pala. Lumipat ano to eh.
Galing ko pa ina, binabas.
Ba, pakalalim pala niyan. Pakadami pong atang niya. Mm. Pagkataas pati ng palay utoy ay. Taasin.
Taas talaga ang palay pag panahon.
Hmm. Liparan ng atang niya eh. Pagkakapal.
Saha ho, saha mga kaisan, pampakain po rin sa manok. Pantanghalian po nila. Ari po yung mga hinapay na saging ay atin pong kaysa masayang, napakain po natin sa kanya yung uh, flashlight po, flashlight. Meriendahin. Ano po ito? Ipa po ng baboy, tsaka po bayo to ang pangkain po natin. Nilalahuan po natin ng ipa. Yung pong pinaggilingan ng balat ng ano, palay. Pantanghalian po ito. Nga mga kainsan. Ah, kain na po sila. Ah, mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama. At uh, tayo po muna ay uh, mag-aalmusal. Di pa nakain. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po lagi. Tayo naman po ay sa kabila magtatanim-tanim pagkakain. Tapos ay uh, magagawa po tayo ng ano, mamayang hapon alas alas kwatro. Yang aesthetic, yung mga sabit-sabit sa kubo. Yan, maraming maraming salamat po. Bye.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.